Tayo ng pansit. Ayan, pansit. Kasi birthday ng aso. Ayan, pakuluin, palutuin natin to bago ihalo yung pansit. Ayan siya. Bago ihalo yung pansit kasi birthday nito, oh. Ayan, birthday niya. Oh, ayan ang birthday niya. Pansit natin. Birthday ng aso. Ayan. Paluto na siya. Ito na lang yung gulay. Dahon na lang yan, oh. Pansit na masarap. Malasang malasa. Lasang Pinoy. Lasang Amerikano. <laughs> Lasang halo-halo na to. Ayan po siya. Yan ang pansit na gawa ni Jojo, the Humbleman. Gawa ni The Humbleman.